Nang kaon lang.
Well, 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 hello mga bebshi! For today's video mga bebshi, samahan niyo ko ngayong magluto ng paksiw na may dahon ng saging. Nandito na nga din kami sa bukid at kaagad na nga din kaming kumuha ng dahon ng saging mga bebshi. Ito na nga din ang binili ni Habi na galunggong na isda. Usually talaga pag nilalagay sa dahon ng saging mga bebshi ay yung maliliit na isda. At dahil nga naman walang available, kaya ito na lang galunggong ang binili namin. Ito lang naman ang gagamitin kong mga rekados mga bebshi. Meron ako ditong bawang at sibuyas. Hiniwa ko na nga lang ito at para na nga din ito ay masahog ko na. Nakapagpahinga din ako sa pag-voice over ko mga bebshi at nga dahil nga naman masakit ng lalamunan ko. At syempre pala mga bebshi, maglalagay din ako dito ng siling labuyo. Masarap din naman kasi talaga sa paksiw yung maanghang. At ngayon din na tag-ulan dito sa amin mga bebshi ay nga sarap na nitong ulam na to. At pagka paksiw talaga na isda mga bebshi ay pinapartner ko talaga yan ng coffee. Bumili na din pala ako dito ng dalawang talong para isahog ko sa aking paksiw na isda. Sabi din naman ni Habi ay lagyan daw namin ng okra mga bebshi, kaya ay nagbili na din ako. Dito naman ay magsisimula na din si Habi gumawa ng apoy. Basa nga naman ang lupa ngayon mga bebshi dahil magtatatlong araw na din na umuulan dito sa amin. Hinalog nga muna namin itong dahon ng saging mga bebshi bago namin ito ibalot sa isda. Pinutol-putol na nga din ito ni Habi. Kukuha lang kami ng tama lang para sa isda. Sakto lang naman ang gagamitin namin, basta lang ay mabalot itong isda namin. Dito naman mga bebshi, nagsimula na nga din ako dito magbalot ng isda. Tiga-apat lang naman ang ilagay ko since medyo malaki naman din itong isda. Ganito lang din naman kadali ang pagbalot ng isda mga bebshi gamit ang dahon ng saging. Kung hindi nyo pa ito na-try mga bebshi ay subukan nyo din. Talaga namang napakasarap ng paksiw niya. Namiss ko lang din talaga yung paksiw ni mama na maliliit na isda. Yung isda na bulinaw mga bebshi, ang tawag sa amin mga Bisaya, ang nilalagay talaga namin sa dahon ng saging. Dahil namiss ko lang talaga yung luto na yon, tapos maanghang-anghang, kaya naman ay napaluto na nga din kami. Sa mga bisdak naman dyan, comment down below kung nakarelate din kayo sa mga ganitong luto. Comment down below naman mga bebshi kung sino nang nakapag-try ng ganitong luto. Kakaiba din kasi yung amoy pag merong dahon ng saging mga beb. At ayan na nga, dahil ready ng isda namin, nilagay na namin itong mga rekados. Syempre naman sa ibabaw ay ilalagay namin itong talong tapos okra. Pagkatapos ko namang nalagay lahat ng mga sahog mga bebshi, ay lalagyan ko ito ng suka. Sukang niyog lang naman ang ginamit ko dito mga bebshi. Pagkatapos naman ay nagtimpla na din ako ng asin. Lalagyan ko din ito ng konting MSG lang tapos idagdag ko na din yung natirang suka. Syempre naman hindi natin kakalimutan ng mantika. Naglagay lang ako dito ng konting mantika, pampanuot na din ng lasa. At dahil tapos ko na natimplahan niyan mga bebshi, ay isasalang ko na ito sa apoy. Dito na nga, tatakpan ko lang ito at hayaan lang itong kumulo. Ipapareseko ko lang ito mga bebshi hanggang sa lumiit na yung sabaw. At habang naghihintay nga kami sa aming paksiw na maluto, ay dito naman nagtimpla ako ng kape. Kaganitong malamig ang panahon mga bebshi, ay nga sarap na naman talagang magkape. Ayan na nga mga bebshi at binuksan na namin. Kumukulo na nga din itong paksiw namin. Ang bango-bango na nga din niya mga bebshi at kaunting pagpapakulo pa para naman ay maluto na itong okra at talong. Dahil nareseko na nga ito mga bebshi at nabawasan na nga ang sabaw. Sunod ko naman lulutuin dito mga bebshi ay sinangag na kanin. Meron pa natirang kanin kaninang umaga kaya naman ay gagawin ko itong sinangag. Nagisa nga lang ako dito ng bawang at sibuyas mga bebshi, tapos naman nilagay ko na itong kanin. Para naman talaga Hindi masayang mga natirang kanin, mga bebshi, ay gawin nyo na lang itong sinangag. Wala na ako maraming ilalagay pa dito, mga bebshi, titimplahan ko lang ito ng asin. Kapag kasi ako ay gumagawa ng sinangag na kanin, mga bebshi, ay marami talaga akong nilalagay. Oyster sauce, sesame oil, mga gulay. Pero dahil gusto ko plain lang this time, kaya naman ay nagisa lang ako dito ng bawang at sibuyas, tapos ito na lang din kanin. Luto na nga itong sinangag na kanin, mga bebshi, kaya inilagay ko na ito sa aking lalagyan. Perfect talaga ngayon ang lunch namin. Napakasarap nga naman ng kakainin ko ngayon, mga bebshi. Ito na nga ang aking paksiw, nilagay ko na dito sa aking lalagyan, tapos itong okra at talong. Mauubos ko talaga to, mga bebshi. Nakakabusog din naman talaga pag ganitong pagkain kapag mahilig ka sa mga ganito. Dahil ready na ang aking kakainin, sabayan niyo ako magmukbang, mga bebsh. Ooh, nakakalaway din naman talaga, mga bebsh. Kaya naman, that's all for today. See you to my next video.